Malakas man ang agos ng tubig sa Mamaga Creek, partikular sa parte ng Barangay Lubas. Ilang magkakasunod na araw pa ring nagsasagawa ng search and retrieval operations ang La Trinidad MPS at ilan pang volunteers. Ito'y mahanap lang ang 16 na taong gulang na binatang pinaniniwalaang nalunod. Ayon sa barangay, September 1 di umano naligo sa ilog ang biktima, kasama ang ilan niyang mga kaibigan nang bigla itong madulas at tangayin ng nooy rumaragas ang tubig. Isang linggo matapos ang kanyang pagkawala, hindi pa rin ito nahahanap.
Sabi kasi nung mga magulang na kung papwede, doon sa site na yon kami mag-steady para makita kasi doon sa site kasi pag aagos kasi yung tubig, medyo malalim siya. Malalim siya, hindi pa pwedeng pasukin. Kaya kailangan yung tubig kailangan mailipat sa kabila para maano sana yung tubig. Pero sa ngayon, wala pa po.
Sa bawat pagbuhos ng ulan, ang paghahanap pansamantalang itinitigil.
Halos gabi hanggang umaga po, kaya yung mga nagre-rescue talagang mahirapan po sila doon sa pag-rescue kasi doon po sa may ilog talagang kulay chocolate po. Wala tayong makita eh, siyempre kailangan ding mag ano rin tayo doon sa safety din naman nung mga nagre-rescue po.
Kahapon September 8, nagsagawa ng ritwal ang pamilya. Ang ritwal na ito ay ginagawa sa pag-asang lilitaw ang biktima.
Tradition po ng Cordillerans na kung may ganun ay para at least makakatulong man at magsasabi na nandito pa or parang tulong po sa retrieval natin para at least gumagaan po ang pag-rescue, yung pag-retrieve ng mga kasama natin.
Dagdag rin ng barangay, pag-uusapan nila, katuwang ang ibang mga barangay na konektado sa ilog, kung pagbabawalan ang pagpasok ng publiko sa parte ng ilog kung saan pinaniniwalaang tinangay ang biktima.
Kasi hindi naman basta namin ipasara kasi may mga farmers doon eh. Kasi may farm sa itaas noon ng ano, maraming mga tanim-tanim. Kaya hindi naman pwedeng, pwede rin siguro ipasara, wag lang doon sa farmers.
Talagang bawal talagang pumunta doon. Talagang bawal po, hindi papasara kasi talagang bawal. Ang mga ito po ay hindi po nagpaalam na pupunta doon, eh, sila po dumaan sa hindi tamang daan na pumunta doon po. Talagang bawal po ang pumunta noon. May mga signages tayo doon at saka talagang walang daan doon. Gumawa po sila ng kanilang daan na pumunta doon kasi medyo malayo na ang pinuntahan nila.
Sa kasalukuyan, naghuhukay ang mga volunteers ng ibang daraanan ng tubig sa ilog para mapadali ang paghahanap sa binatilyo. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.